Ah, tapos pag... Yun, ano po, mangungunahan po. Ano po, isa. Oh.
Ito isa.
Si Norel po ay nangangakyat na po. <laughs>
Nagda. Po, matching.
Ang bilis po niya, parang machine.
Nalaglag. <laughs> Oh, nalaglag ano.
Ano po, ano po si Jeffrey, nangangahoy na. <laughs>
<laughs> Ito po ang matching.
Oh.
Parang palaka, may palaka.
Ang bilis po niya.
Nang ko doon, tanggal ang tanggal ang harang.
Para po siya si Gagamba Boy.
<laughs>
Gagamba.
Ngayon, labas ng labas po kanyang buhukan.
Hindi na po, <laughs> hindi, ang labo na po, hindi makita.
<laughs>
<laughs> Ano na, di ba, <laughs> di ba kita po, nag-aim.
Nakaulang.
Ha?
Takay, hindi na.
<laughs>
<laughs> Diba, nawala ang matching. Diba isa, nangangahoy.
Ang isa eh. <laughs> Naghihintay ng patak na ulan. Oh, wala po nirik. Ang bilis po niya. Para pong
Na, harap mo sa atin.
<laughs> Ha? Baba! Si Norel po ay may laywan na sa punong yun.
Sinurali po, kinakagat na ng, huwag na, hindi na makita, si Jeffrey naman, Jeffrey.
Sige, pre.
Po, isa.
<laughs> Kaya po isa.
<laughs> May dalang palakol.
Nasunod sa akyat. <laughs>
<laughs> May dalang sa palakol. May kaluban, oh. Nalaglag ang gulok.
Kaya po, mabilis.
Ya, nandiyan yung buko, ah.
Yun. Nagbaksak na po si Noriel.
Alangan niya <laughs> binabagsak.
Yun, nagkakalog. Yun.
<laughs>
<laughs> Ayun po, isa hindi nakatumigil, nagpahinga. Yun na rin, sipain mo.
Pakita mo yung nalalaglag na buko.
Ano kayo? Nasa ta...
Yan.
Ah, ano po, si Noriel. Ano po? <laughs>
Bago hindi pala naka-video.
Ano po, si Jeep.
<laughs>
Ako, Junior. Ako yung Junior. Ayun po, nawawala po siya. Pangalawang umakyat. Yun.
Ayun.
No.
Baka tapos mamaya buko ah.
Ito pa, ay, sa namin muna. Kaya sa mga chicks.
Yan, si Jeffrey oh. Jeffrey, damit mo, dumi ah. No, di ka na kami dun ah. La! Pakita mo yung buko nalalaglag. Pakita mo yung buko nalalaglag. Diyan sa taas. Ano naman na yan? Re, laglag pa.
Ano to ah, huwag mong babato sa amin yan.
Ay, ang isa pa yung nahuhul agad ng buko.
Masakit yan.
Isa pa naman ng buko. Nakakasilaw. Parang po si Noriel sa palas, malamig ang hangin.
Sige pre, oh, picture mo nangangahoy. Ito po, nangangahoy na bata.
<laughs> Versa, nakakahoy na po.
Umakyat pa sa niyog. Upang makangahoy. Okay.
Yun po.
La, basag!
Basag po ang niyog.
<laughs> Basag po, <laughs> kanya. Malaki buko.
Ano po si Jeffrey po, nasa taas na.
Nastok-tok na, malapit.
Sisimula na po siya sa pangunga ng buko. Ha?
Wag na. Wag.
I-stop!
Wag.
Pipindot sa gitna!
Sa gitna.
Ah. Are po, nababa, pa, nababa na po si Jeffrey.
Tapos na mga ahoy.
Ay, wag na tayo mo, ano.
Nakaw.
Are po si Noriel, nasa taas po, nagpapahinga.
<laughs> Ito po mga buko. Naglaga na. Yan po, bigyan natin. Ah. Ha? <laughs> May ganyan eh. Hindi nabagsakan. Munti ka na yun ah.
Okay.
<laughs> Ito po, tapos na po manguha ng buko.
Oh, bibidyo tayo, bibidyo tayo.
Ha? Ha?
Sige. Ano po si Jeffrey, malapit mo, malapit na po sa lupa.
Tanana. Harap. Akin dulag.
Ano po si Jeffrey, nagsisimula na po magbaak. <laughs>
<laughs> Close up eh. <laughs>
Ala.
Nang, baka sa amin tumama ah. Delikado. Okay. Bato! <laughs> Ala! Ala!
Ah! <laughs> Oo, gulat po.
<laughs> Munti ka na si Noriel. <laughs> Tiruan. Diba?
Ito po, what?
Ano ano may igorot?
<laughs>
Taglag
Ay, medyo jury.
Oh!
Jeffrey, Jeffrey! Tingin muna.
Kaya ko ka bakla, tama na.
Tingin muna sa camera.
Siyempre, kite.
Jeffrey!
Kite.
Jeffrey, tingin muna sa camera. <laughs> Yun.
Si Darrell po, hindi makababa. <laughs> Kailangan po ng ano, ambulansya.
Rescue!
Rescue.
Rescue!
Yo.
Yan na.
Yo! Meron ko naman palang pae. Ah!
Yo!
<laughs>
Ano po, nagbabaksak na po siya ng buko.
Oh.
Yo, dalawa pa.
Yo, ah, oo. Oh,
Oh.
Oh.
Kabila naman.
<laughs>
Bale, ang pa. <laughs> Sige.
Napaliba ko gano'n.
Eh, dumaplay. Ano po, siyempre, magsisimula na magbaak ng buko juice.
Ito po, wala po siyang makain.
<laughs> Tatago mo. <laughs>
Yo po, nagbabagsak na po siya ng buko. Hindi po siya makababa, kaya siya ay nagbabagsak na.
Okay, higop abaw.
<laughs>
Wow, galing nga.
Na! <laughs>
Munti ka na po.
Hindi pre, na ito. Oh, ngalay na eh.
Tingnan mo, lagyan mo siya.
Ay na!
Ano, ano
<laughs> Nakabiti yung, nakabiti yung buko.
<laughs> Tanga na ako. Hindi nga natin.
Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey.
Mumunas ka.
Nakabiti yung buko. <laughs> Ay, malaglag. You know.
Oh, layo ka naman, ay palapitin.
Hindi pre.
Huwag na.
Jeffrey, malaglag yung buko. <laughs>
Ano, papalapit?
Ito po ang aming kubo.
Ito pong loob.
Eh, papalapit ka.
Ito ang tatawag na loob. Dito nanggaling ang mga niyog at mga buko at kinukupras at mga palay at mga mais.
Bye. Okay. Okay. Ina to.
Lapo! <laughs> Oh! <laughs> Natamaan po ang kaserola.
Kaya ito.
Natawa mo kami talagyan.
Muntik na si Miyot. Oo, oh, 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 ka.
Okay. Go. Ba, ang dami na nito.
Guys, ubusin mo na.
Grabe, tigil. Pinupo.
Hindi na ako post yan. Nagre-record pa rin yan.
No, haba na, eight minutes na yan.
Si, si Naril, pa na.
Ito po, sinuril po, hindi makababa.
Kailangan pa ng rescue.
<laughs> Rescue. <laughs> Sumisikla po siya sa kat.
Yun.
<laughs>
Kailangan po si Noriel tulungan.
Ah, medyo malapit na yan. Ah!
Ito po ang Igorot na <laughs>
Lapit na po na rin. Ito po yung nakasum na.
Ah.
Sum na.
<laughs>
<laughs>
Nasum na. Ito po ay nakasum na.
Ito po, <laughs> namimili na po kayo itlog kung may kuha.
Ay po yung buko. Malaking malaki.
Ay, Real, video mo, nababa na. Ito po, palaka.
Ano po si Noriel? Nasa pababa na po ng buko.
Labas ng kanyang bukan.
Oh, pababa na daw kanya mo.
<laughs>
Ito sa ibaba, yung katapat na gayon.
Uy, punin yung dalawa. Puro kayo loko.
Kunin na, kunin na. Dito tayo sa lilaw. Ay, di pre, dito sa lilaw na.
Ay po si Jerry, nag-aakot na ng buko. Ang lakas ang lakas ng loob.
Tulungan mo ako.
Ano po yung mga buko.
Tulungan mo ako. Ay, dito na naman video mo.
Ano po si Noriel, pababa na po.
At ay, ngalay na.
<laughs> Wala kang mga... Yun pala si Noriel, hindi mo nakita. Yan po si Noriel, na, nasa lupa na, nakababa na ang niyog. Yun, nagpasikat pa. Ano po na siya, palapit na po.
Ako.
Ito kay Gia.
Daya na rin, nangiwan. Hmm? Ako na nga kayo.
<laughs>
Pagrat!
Ano po si Jeric, paaway-kaway.
Nuriel na!
Ay, siyempre, palayo mo rin.
Ano, tumulo ka lang, yung video. Oo.
<laughs> Ano lagi, papatay na rin. Nga, baba ka pa yata eh.
Oh, wala sino na tayo, nakapagala tayo ma.
Ay, mo eh. Ito po yung nagbabaka ng buko.
Nuriel, yan na! Oh, dami pala ito din eh.
Ba, eh, hindi, ano buhay, talaga marami dyan.
Yan na!
Pare. Ubod.
Tabi! Oh.
Ah, di na lang kami. Ang napapagod.
Yan na, Nuriel!
Loko sa direct.
Sabi na tabi eh.
Sayang mo siya eh.
Tabi! Yan na!
Nasa tayo maliligo mamaya.
Walang ligo-ligo. <laughs>
Wah, kahit sa iyo.
<laughs> Basang sisiw.
Kahit na hindi maligo.
Ba, ako'y araw-araw ligo.
Para tayo magkakalakal eh, no?
Ay, tang lang.
Na kayo!
Meron.
Bilis yung nyo. Sabi. O doon na, ikaw naman, langit yun. Yun, doon na, ay nang nakakot ng di pre, hirap.
Hindi hirap. Oh, tayo na, no, ito na. Tuloy pa rin.
May save na din, save na.
Tanga, ako save. Hindi nyo alam yung save yan.
Ay, bubot.
Sayang naman.
Ay, nabalik Jeffrey, bubot ka.